Totoo bang langit at inferno lang? Wala nang purgatorio? Sagot, hindi po yan totoo, mga kapatid, talagang may purgatorio, na kung saan dito ilalagay ang mga kaluluwa na may kasalanan na hindi haantong sa kamatayan o venial sin. Dahil ayon po sa Biblia, mga kapatid, hindi makakapasok doon sa langit ang anumang bagay na marumi sa paningin ng Diyos. Pahayag Kapitulo 21 versikulo 27. Kaya kinakailangan na linisin muna ang ating mga kasalanan para tayo ay makakapasok doon sa langit. At ito na may napapatunayan sa Biblia mismo, mga kapatid. 2 Makabeo 12:43 Nagpalikom siya ng mga kaloob na umabot sa halagang 4 na librang pilak at ipinadala ito sa Jerusalem upang ihandog na pantubos sa kasalanan. Ginawa ito ni Judas sapagkat naniniwala siya sa muling pagkabuhay ng mga patay. Kung hindi siya umaasa na ang mga patay ay muling mabubuhay, magiging kahangalan lamang ang ipanalangin.